Ay.
Hi guys!
Mm.
Dinayo nga pala namin ang bundok kung saan nandoon ang karugtong ng Bibit Falls.
Ang bata, naliligo guys.
Ang daming naliligo.
Naka talaga. Rampa nila guys ng yung ano, init, sobra. Ang init, naliligo sila.
Sobra na ba naman kasing init? At ayan na nga, nakikita namin na medyo lumiliit na rin ang tubig. Hindi kagaya ng dati na ang dami niyang tubig. Ito nga pala ang karugtong ng Bibit Falls. Naghanap kami ng madadaanan.
Nasaan yung pinto? Dito kami pumunta, Ate Jet. Ay, ate, ano.
Kasi nga, gusto namin mag-shortcut.
Mm.
Yan, doon kami naligo eh. Sa lawak na yan. Ano, ano, naligo kami.
Kaso nga, ang shortcut, hindi naman tuloy naging shortcut.
Mali.
Nagiging long cut na. <laughs> Hanap ng hanap kami ng madadaanan.
Tingin tayo sa ilog, ate, kung may daanan doon pababa doon din sa ano, sa grass. Ate, tingnan
Ha?
Ang layo na kasi na nilakad namin, medyo pagod na kami. At ang init-init pa.
Sana, sana lumilim.
Saan to?
Aray ko. Aray.
Oh, dito na nga. Dito na.
May pababa dyan?
<laughs> Ay, dito na tayo dadaan pag sa susunod.
Okay.
Dito na. Dahan-dahan ka lang, Ate Gigi, ah. Tapos paakyat na tayo doon.
Mabuti na lang may nakita na kaming pwede na may madaanan.
Kakatakot.
Kaya, bababa na kami sa Tara na!
Kaso nga lang,
Pray na lang.
kailangan lang talaga mag-ingat baka gumulong kami.
Ha?
Para ingatan tayo.
Anong pre? Pwede ka go umano.
Ate Grace, oh, pababa na kami dito sa bundukan. Dito na ang pababa natin. Paakyat na tayo doon, oh.
Nak, pwede ka umupo kung ayaw, nalululo ka, umupo ka.
Dito na kami, guys. Mas mahirap pa nga doon, oh, sa bangin.
Hmm. Oo. Mas mahirap dito.
Akyat na mga anak.
Ingat ka, nak. Mabuti nga, hindi ka nakatakong eh. Ako nga, nakatakong. Tanggalin ko muna ang tsinilas ko. Ano ba yan?
Mainit! Mainit, Ate Grace!
Ano yung tatawid tayo dyan?
Oo, tatawid sa ilog.
Diyos ko, gugulong.
Malalim yan?
Hindi, hindi malalim yan.
Ang init ng paa ko sobra, grabe.
Ingat na, kaya di kita masakluluhan. May hawak ako.
Ah, alam ko na.
Ay, mauna.